Dito tayo sa resort ng Madrid. Yan ba pangalan ng ano? Ito lang pangalan ng resort na yan? Ito pangalan? Ah, Ah, dito tayo sa Resort Madrid ng Pio Duran.
Madrid.
Pio Duran. Guys, ito oh, malinaw, maganda ang dagat guys. Medyo banayad ang hangin. Hangin, ang ano, halon ng dagat. So tayo guys, tuloy tayo. Ah, okay. Na tayo. Ayan guys. Hmm, ayan mga naliligo sa dagat. Sa, sa inyo, may cottage, may ano dyan? May cottage.
Madrid Beach.
Madrid. Madrid Beach. Hello, hello, good morning. Andito tayo sa Madrid Beach ng, ano nakasakop nito? Pio Duran pa? Pio Duran pa to? Pio Duran?
Nagparapalpag na barang ako, di na mako.
Ah. Ay, dapat mamaya ang ligo. Ah, guys, ito marami naliligo guys. Ano? Dito. Ito pala dati guys, walang ano to, ganito. Ngayon maganda na.
Alam ba man niya?
Ah, ano? Ayan guys. Ayan guys. Set up tayo guys.